Yan po, dahil po nagkulang kami sa aming pinamili, hindi kami naglista, uh, bibili namin ulit yung mga hindi namin nabili noong nakaraang uh, gabi. Samahan nyo kami. Kuya Jun, let's go!
Ilaw na itong bayan natin.
Oo. Smoking area pala yan eh, kaya daming ano, filter eh. Nung nakaraan kasi, nung nakaraan kasi hindi natin nabasa na smoking area. Kaya tambay lang tayo ng tambay, hindi na tayo makita sa camera. Busy ang matanda, baka nagbabike. Hindi sinagot eh, tinawagan ko eh. Nagre-ring lang eh. Oh, asa ka? Ay, patay tayo sa'yo, tulog ng tulog. Oh.
Let's go, Chay!
Mag-check tayo.
Let's go! Ha? Bumangon ka dyan! Hindi lagi ka kailangan eh. Saan na? Nang bubugbog ka na naman nakasama mo eh. Bahay niya dito.
Ano? Patay tayo sa'yo.
Ano ka? Ano pa? Ano? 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 Passing? Yeah, yeah, yeah. Tulog ka na. Para magbata ka ba? Ay, magpa <laughs> magpahinga ka na, magpahinga ka na. Kailangan na mga matatanda magpahinga. Kailangan nila.
<laughs> Oh, nagalit si Lolo eh. Nasa niyo si Lolo eh. Wala, busy matanda.
Si Lolo.
Ha? Laging, lagi pong uh, pagod ang matanda. Siyempre, nagkakaedad, kailangan uh, magpahinga. Yung magandang pahinga ba? Huh? Ano ka? Karton? Kasi lang dito sa parkingan na to.
Si Lolo.
Kabayan Express Cargo, padala na kayo. Siyempre, ang pinagpipitagang Pasalubong Bakery. Tapat lang ng Makati Express. Bili na. May ano pa dyan? May goto. Ano mga bili natin? Sponge, saka
Hindi na, trap sa kaliwa.
kape.
Malaki-laki din ito sa dito.
Hindi, nilakit lang yung pangalan para mabasa. Caguioa.
Kasi turista pala ito eh.
Ah, basketballista yun.
Mas malaki yun, no?
Ayan. Dettol.
Hmm. Di, tol.
Dettol.
Tagal mo itong gagamitin, no? Pag ganito, ganito.
Oo. Oh,
Six.
Yes, sir.
Ano na buwan? Kaya three months.
Malayo.
Siyempre doon tayo sa Malaya.
Malaki lang.
Ba, mag Johnson and Johnson ka pa.
one hundred twenty-five. Ilang grams ito?
one hundred twenty-five. Mas mura yung Himalaya.
Mas mura ito, fifteen. one twenty-five din ito.
Oo.
Pero ito gusto kong mag-try naman ng iba.
Imperial uh, Leader.
Hindi akong
Ano sa kabila? Doon.
sabi ng asawa ko, magligo daw ako ng alcohol.
Ha?
Magligo daw ako ng alcohol.
Mag?
Ligo.
Ligo? Alcohol?
Ligo ako.
Doon. Saan? Kabila.
Pinagagasin.
Yan pa. Ito.
Wala kasi na.
Sukatin na yan ng cellphone.
Tablet? Wala yung tablet mo. Wala silang bago. Bagong item.
Ito mga toothpaste kayo. Mga toothpaste. Ito pala yung mga bilihan ng mga ano eh. No?
Gripo pala.
Gripo? Ah, ito.
Yung sa kusina.
Ay, di mo nasukat.
Sakto to.
Sakto na yan.
Hmm. Sukat na to.
Kano naman yan? Ocho.
Sampo.
Sampu. Pwede na.
Pang ano lang, one month use ba?
Hmm.
<laughs> Pansamantagalan, medatan.
Help sa matagalan.
Parang may nang klase. Doon na lang sa akin, si. Matibay yun.
Saan? Doon sa dulo. Sige, pili lang kayo. Pili, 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 pili. Lima-lima lang.
Lahat ng klase man sa Baclaran ba? Lahat ng klase, dito din sir.
O, sige, pili lang, pili. Pag wala kayo may pili, uwi.
So,
Ito na bili namin, oh. Sponge. Talagang siyete lang. Pili, pili, pili.
Matik na yan. Idipas na yan.
Walang pa pag ano eh. Kaya pa.
Ano kaya dyan?
Kaya kaya jaguar eh.
Kaya dyan magkano yan? sixty? Pwede na.
Parang kay Miles.
Pang razor-razor lang. Siyempre, mga kalbo boys tayo eh.
Eh, gusto mo daw yung sabi yung
Hamas pa ba? Hamas sa'yo. Sampo. Yup.
Tsaka na yan.
Inano niya. Ayun. Iniwan niya niya.
Pabango na yan. Tsaka tsaa. Parang tayo, kasing tibay ng bato.
Di ba na to?
Kasing tatag.
May mga picture pa ako dito, yung
Tara muna tayo sa Pasalubong Bakery. Bibili tayo ng four, five.
Two, four, two, four. Ito po. Punta po ito. Sampu, sampu ito. Ito sampu ito, di ba?
Oh.
Parang bibili pa ko eh. Napabili eh.
Ganun talaga. Kaya minsan, ayaw ko na magdawar-dawar eh.
Pang-araw-araw ko lang bagay.
Ako pang gabi-gabi ko yun.
Yung nag-work ko na.
Pag matapang, nang habol yun. Diretso tayo, madilim dyan. Uh, bago kami uwi pala, ano ba muna kami dito sa bilihan chai. Chai muna, ha? Hanggang sa muli, mabalo! Bye-bye!